Guys, <laughs> maninima naman kami.
Kami po halig nito na lang ni Ninay.
<laughs> Maninima naman po kami at ay, sarap. Yan at nagsisimula na si tita ng kanyang paninima. Oops! Nalumpat agad. <laughs> Pinakita ka? <laughs> Oh, ba, tinamot, may hipon agad.
Hindi kaya lang dito sa ating lagayan.
Ay, awan. Ay, nasa sulok na. Sulok-sulok na.
Ay, ito na hipon.
Ay, hipon.
Oo.
Yun guys, at mahipon daw. <laughs> Iya, dampot ng dampot si tita. Ibig sabihin madami talagang hipon. Ganda po ilalako. <laughs> Ayos ka lang din pagkakain. At ito po na yung taga-cameraman ni Tita Jam. Madaming bit-bit, may tinapay, may mani. <laughs> Abo. May honey, malaki.
Kunin ko yung isdahan talaga rito.
Oo.
Oo.
Ang dami nga pala.
Ano, habang hanggang tayo nataibay. Yung mga dulan, hindi ko na pati mahuli.
<laughs> Bun pa. Oh. Ayun, laki.
Oo nga pala.
Ayun.
Tatlo
Di sinay, ano muna ah.
Kala ko lang dadalawa.
<laughs> Oh, tsinelas mo. <laughs> Naanod na. <laughs> Oops. Wala.
Kababagyo.
Kababagyo.
Kala ko pumunta na yung malamig.
Oops. Masilo na din niya. <laughs> Meron. Hi. Yan.
Ano pa? Malimang yata.
Kasag.
Mayroon nga dito.
Laki. Oh, laki.
Malaki. Siya nga.
Niyog.
Ano nga? Pagpagana-ganan lang eh.
Ben, laki na.
Ah, isa.
Ben.
Oo nga, padyaw. Hindi ko nakita man, hindi tatapon ko na naman.
Lagi ka na sa tapon, eh, ako lagi ang nakakita na eh. <laughs> Hindi na lang dapat ang mata nang makita yung baka naman kay madaming na nasisima ay yung pala naitapon mo na lang.
Sobrang ayita mo kanina kasi naninihi.
Oo nga, aba.
Dami kayo nakuha.
Madami na doon.
Dalawa din yung kuha na. Madami din. Ito mo. Mga hipon. Ay, pupula kids nagdala din ng sima para kasi madaming nahuli.
Kinukuha din ko na.
Sino yun?
Kinuha yung lambat. <laughs>
Sino yun? Napasok niya.
Oop.
Kami na naman.
Laki na naman ng siit.
Meron.
Ah.
Bayan, bayan.
Bayan na, bayan na.
Napalang
May nata dito, may tumasik.
Saan? Wala. Bueno nga.
Bayan na, bayan na.
Dalawa.
Sabi.
May panlala ko na ako sa kalabas. Tatlo pa pati ito eh.
Yeah.
Natulay na.
Si Bato pa sunod-sunod. Kabilang gilid naman po. Ano kaya? Hmm? Bayan.
Meron.
Nalambat tayo.
Ah, doon nga. Dalawa. Dito pala dapat sa may tabi-tabi.
<laughs> Ayaw na magpadampot. Bo, laki.
Ah, sa baga.
Malaki na eh. Oh. Parang meron pa. Oh. Isa ata. Oh, baon. Nakaalis na. <laughs>
Dito kaya ano? Ay, takot.
Iya, hirap na din. Sudsudin.
Baka dito may ano. May pasayan.
<laughs> Oh. Dun po sinusudsud ni tita yung kanyang sima sa may ano, may prinsa. Ano kaya? Meron.
Ano, may ganun nga.
Aba, meron daw.
Uy, nawala pa. Ay, ano ba?
Ay, paulam na nila yan.
<laughs> Oh, oh. Minatalo na. Iya.
Doon.
Uy.
Hindi nga. Ano saan?
Mabigat pala. Meron nga.
Mama, isa po.
Ano, meron pa. Meron nga.
Ano ba? Ano?
Ano? Wala na ako nakita eh.
Labo na ang ilong.
Meron naman din. Beon. Sayang din eh.
Ano nga?
<laughs> Unang, dala ko tayo ng unang ano, nakadala po tayo. Kaya. Yan guys, nagsab na po ulit si Tita Adjaw. <laughs>
Oh, ay, dalawa po.
O si Lolo Junior, badada, badada na. Binabanas. <laughs> Beon iyo, beon nga.
Zebra.
Zebra.
Seahorse.
<laughs> At di nagka-zebra na. Ayun, malaki. Ba. Tatlo na kami nag-aaninaway.
Baka makawala pa. Pero ano mo, nakuha mo na.
Kuha na nga ba no? Sa kamay na yung iyo.
Apat na.
Wala na. Ayan, kanina din ay. Oh. Iya, oh, tag, oh, na, ay, lulusot na, ay, lumusot na yung isa.
Hindi.
<laughs> Hindi na po nila madampot. Oh, ben. Oh. Ben pa. Ben pa tayo sa may ayan, ayan.
Yan mo na isilid, mamaya mo ulit.
Aso, wala, ano?
Doon sa dahon, oh, dalawa.
<laughs> Nagkaninaw pa si Dayan, hindi na makita.
Ano, ba't mo, ha? Isa pa.
<laughs> Si Dayan pang taga-dampot eh, hindi na maaninaw. Kami, iyo. Nahirapan na si Dayan pang <laughs> nagdampot, oh, ah. Oops.
Baka nga dito ang madami. <laughs> At isang...
Ang baba.
Ay, bayon. Ayun nga.
Huli mo.
Nahulog yung isa.
Oo.
Sayang eh.
Ay, dali.
Yun. Hindi tayo may nakaano pa.
Ito tayo mga
Ayun nga. Oh! Laki. <laughs> Iya, laking sipitan.
Dapat tayo na lang nahulog.
Yun na.
Talo na.
Talo na, talo na. Uy, nawala na. Biya na. Uy, biya na. <laughs> Ano?
Bigat mo.
Bigat nga. Kaya nga kanina kay. Dahil po nalalim na ay kami aahon na. <laughs> Kahit po kakunti pa ang amin na huling hipon. At si Tita ho, namumula na. <laughs> Yan po. Kaunti po. Pang-ulam na rin po yan.
Ang malalaki din.
Oo nga. Oo. Malalaki po yan.
Malaki po aming huli kaya nakakaunti. Tara na!
Hindi, sari-sari ka nga ng ginagawa.
Eh!
Yan po yung aming huli nila ni Tita Adjaw. Ah. Iyo. Napakadami yan eh. Huli lang sa paninima.
Tingin ko mamaya yung ano.
Yan guys, kahapon po ay may dumating pong bisita sila Tita Nels. Ay meron pong nagbigay po sa akin. Kaso po ay hindi ko po alam kung ano <laughs> pangalan niya. Ay maraming salamat po. Tapos po dito sa pabango. Yan. Tig-isa po kami ni Dayan. Yan, atin na pong i-unbox itong ating shoulder bag. Yan. Yan guys, napakaganda po niya. Tapos po may ganitong card. Wala. Yan po. Tapos po pala may ganito. Pati na nga natin. <laughs> Akin po ngayon ay gagamitin ko pagpasok. <laughs> Shoulder bag. Yan. <laughs> Ang ganda.
Ang tatak po nito ay Michael Kors. Ay, ayan. <laughs> Kagat-kagat na lang ha. Wala po akong gunting na kaya ha. Kasi mayroon din po silang bigay na tosino ay inulam na po namin kagabi. Ayan. Atin pong ikakabit siya. Ay, ano mapa. Ayan guys, ang ganda. Ay, gagamitin na ako. Yan, yan, yan. Yan guys, dahil po excited akong gamitin ito, ay papalitan ko muna po yung aking shoulder bag. Ito po yan. Tinanggal ko na po yung mga laman. <laughs> Yan. At medyo malaki po yung space na ito ay ito po ang ating gagamitin ngayon. Yan, lagay po natin ating wallet na walang laman. <laughs> Ganyan. Tapos po ay may suklay. Yan. Tapos po may susi po ng bahay. Yan. Po. Tapos po may pabango. Kasyang-kasya po. Tapos po ay, dahil po magba-brown out po yata ngayon, ay may dala po akong power bank. Yan. Tapos po may electric pang maliit. Yan. <laughs> Lahat talaga pinagkasya na. Ba, ang daming kasya pala dito. Tapos po pala may salamin pa. <laughs>
Dahil sasakay ka sa akin, ako pabayan. Ah, di ko ba?
Oo nga daw, yung pabayan si Papa. Tapos po ang aking lipstick, ito lang po. Yan lang po aking ginagamit. Tapos po may Sanrio ako. Ito lang po ginagamit ko. Pampuyod ko po. Ito lang ating lagay sa likod. Okay na po. Yan guys, dito po yung aking tabihan ng mga shoulder bag ko. Yan ay puro lang po bigay din sa akin. Ito po palang, ito ang bag na ito. Ay galing po kay Mahal. Yan. Tapos, ito po ay galing naman kay Tita Ilma. Itong isa. Tapos, ito po ay galing po kay Tita Ay Ay. Tapos po ito ay galing kay Tita Grace. Tapos po ito naman ay bigay din po naman ni Angie. Tapos ito yung last naman bigay po sa akin. <laughs>
Thank you for watching. Like, comment, and share.